Hello mga kapatid! Eto na naman po ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga katanungan na madalas itinatanong sa mga first year criminology students or first year law student. Ano nga ba ang nauna? Ang batas o ang krimen? So, yan ang madalas naman na naging tanong ng mga professor. So, syempre napapaisip yung mga kabataan, krimen ba o batas? So, balikan po natin yung Latin maxims na laging binabanggit ng ating mga professor na nullum crimen, nulla poena sine lege. Ibig sabihin, there is no crime if there is no law punishing it. So, ibig sabihin, wala pong krimen kung walang batas na nagtatakda at nagbabawal ng isang gawain. So, sa makatuwid, mas nauna na ginawa ang batas bago nagkaroon ng krimen. Sapagkat hindi masasabing krimen ang isang bagay kung ito ay hindi sinasabi ng batas. Kahalintulad din po yan noong unang panahon kung tayo po ay naniniwala sa sinasabi ng Biblia. Nung ginawa ng Diyos ang Garden of Eden, hindi ba't sinabi ng Diyos kay Adan at kay Eva na maaari ninyong kainin ang lahat ng prutas na nasa paligid ng hardin maliban lamang doon sa isang puno na nasa gitna ng hardin na tinatawag na Tree of Life and Tree of Knowledge of Good and Evil. So, doon pa lamang makikita natin na ang Diyos ay nagbigay na ng babala, nagbigay na ng batas or alituntunin na dapat sundin. Pero hindi iyon sinunod ni Eva. Yun ang naging dahilan kung bakit yung ginawa ni Eva or yung action niya sa pagkuha ng prutas at sa pagkain nito ay maihahalintulad sa isang krimen na masasabi natin ito ay isa ng krimen sapagkat ito ay itinakda ng alituntunin. So, yun lamang po. So, napakalinaw na nauna muna ang batas na magsasabi na ang isang gawain ay paglabag o ito ay isang krimen kung ito ay kanyang sinasabi bago po ito tuluyang maging krimen. So, nauna po ang batas bago ang krimen. Yun lamang po mga kaibigan. Maraming salamat.